Ayun. Disgrasya na naman. Aroy. Daming disgrasya.
A few moments later.
Oo, la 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 la. Ay! Uy, gagi. Ayan na, ayan na. Huwag kang gagalaw, pre. Huwag kang gagalaw, pre. Tayo na, tinamaan pa ako. Tinamaan. Grabe. Muntik na kami mga master. Cellphone, cellphone. Ayun na. Master! Nabidyohan mo ba ako? Ang galing ko umilag, di ba?
Hoy, huwag kang videoan yung tao! Motor lang, motor lang, motor lang.
Grabe mga master. Puta, nakailag ako. Ang galing ko umilag. Grabe. Overshoot.
Asan yung naka ano, sir?
Oh, siya. Layo, nag-overshoot siya. Buti na lang, nakaharap ako.
Yung mga camera niya. Uh, wala, wala, wala.
Grabe. Nakita ko mga master, overshoot. Ano, tawag ano? Papunta sa akin, buti naka, nakailag ako. Bilis ko umilag eh. Ang ngayon. Yung tao, kawawa, umipit sa, umipit siya sa kahoy. Umipit sa kahoy yung tao. Diretso sa akin yung, hindi ko alam kung saan ako pupunta eh.
Ano, hindi. Oh, grabe.
Bilis niya pre, pag ano eh.
Mabilis. Ang bilis niya eh.
Bilis siya.
Kasama mo ba?
Hindi. Nagalangan siya dun, oh. Talon siya ron, eh.
Parang ano siya eh, wala siya sa focus.
Pag, pag ano niya, gumano na. Hagis na, hampas siya sa puno.
Sa puno siya humampas yan. Sa puno na yan, oh. Buti, oh.
Doon pa lang sa taasan.
Mabilis, di ba?
Uh, pagdating dito, nag one hand siya eh.
Hindi na... Ah, nag one hand?
Oh, nag one hand siya eh.
Ah, kaya.
One hand. Tapos yung isa niyang paa lumabas na gano'n.
Ah, lumabas.
Kaya nung paglingo dito, yan.
Nag... Nag-exhibition ba siya?
Hindi naman.
Pero,
Hindi, ano siya, parang wala siya sa focus.
Dito, dito.
Pa- parang padiretso siya eh.
Kasi nag, eh, nag one hand kasi siya.
nag one hand pala.
Kita namin siya sa taas eh.
Parang, parang padiretso siya, parang wala sa isip niya na pakurba. Parang padiretso siya, tapos nung nakita niya na may kasalubong siya, tsaka siya na ano.
Oo.
Oo nga, ikaw ba yun? Yung kakasalubong.
Kami.
Parang wala sa focus yung tao.
Grabe.
Para siyang gaga, para siyang gagano eh. Para siyang tatawid.
Tumawid nga ng tuluyan. Hindi ko na video, pero okay na yun. Mga...
Ayun, tinan mo. Tinan mo ah. Tinan mo, ayun oh, dire-diretso lang siya oh. Tapos nung nakita niya nang may kasalubong, doon na siya na ano, nagkaroon ng...
So, ito na nga. Oh, yung cellphone kanina. Sino bang kumuha? Asa yun, ha? Wasak.
Buti nga nga, wala nakaparada rito.
Wala, hindi, hindi talaga pwede.
Kung hindi, lagas talaga yan.
Oo.
Ayun. Hindi, diyan mo lang yan, wala.
Wasak.
Uy, balik na tayo dyan.
Dalawa na.
Hindi, wala, hindi.
Tulin ba?
Nag one hand eh.
Nag one hand.
Nag one hand, tapos ano.
Sa upuan eh, kaya nag-aalanganin eh.
Palusot tayo, nakatingin tayo dito. Eh, paano hindi?
Meron si Jums.
Kinang ina, oh.
Grabe.
Kararating lang daw.
Ayan, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Kararating mo lang ba? Ayan na, ayan na, ayos na.
Mahirap, mahirap pangingin ng ambulansya. Sabi, putang ina nyo, lalaro-laro kayo.
<laughs> Lalaro-laro kayo, tapos
Kayo, ah, ano, kami ano ninyo.
uh, istorbohin nyo kami, lalaro-laro kayo.
Istorbohin nyo, lalaro-laro kayo. Bakit pinipilit ko habulin kasi.
Ayan, may pulis na oh.
Ayun, oh. Malayo pa lang, nakuhanan ko na yan eh. Yung napicturean ko na yan.
Picture lang.
Picture ko lang siya eh. Malayo pa lang.
Nag one,
Kaya niya na lang dito eh, kasi balsa siya eh.
oh, nag one hand pala.
Kanan.
Ah.
Tapos pagdating dito, saka siya kumapit.
Okay.
Kaya nung pagbaba dito, saka siya kumapit. Oo, nasa tinilikod niya pa.
Nag one hand siya tapos pagbaba na, nung paligo na tsaka siya kumapit. Ah, wala.
Napicturean ko pa nga oh.
Ang layo pati ng kwento sa ano.
Ikaw ay pagtama niya. Nakatuto pala.
Bali.
One head kasi siya eh, pababa eh. Ayan, one head, one head na tuloy siya.
Bali yung bali yung kamay, mga master. No. Bali yung kamay. Bali yung kamay, nag-letter S yung kamay. Kasi nag one hand siya. Sabi ng motor, o sige, total nag one hand ka, tanggalin na natin ang isa.
Oo. Oo.
Kaya nga binigyan tayo ng dalawang kamay para pag-drive yun.
Dalawang kamay para gamitin pang drive.
Oo.
Eh, sabi ng motor, one hand ka pala, tanggalin na natin.
Ay, ngayon boss, hindi na makalugto.
Hindi nga maloob, no? Eh, yan. Atras, atras. Traffic, traffic. Teka lang, ako na magta-traffic. Oo. Eh, dandaan lang. Oy, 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 oy. <laughs> Dahan lang. Ah, para may pakinabang yung mga nag-aabang ng semplang. Ah, walang ano ha. Dahan lang. Traffic muna ako, traffic. Okay, dandan lang. Yun na. Kaya kayo, alam nyo na gagawin. Meron tayong dalawang kamay. Huwag na kayo mag one hand. Patay. Na ano tuloy. Nakuha tuloy yung motor. Grabe. Okay na.
Panggamot, panggamot.
Hmm.
Ayan yun.
Hmm.
Try nga natin pakuluan nga natin.
Ayoko nga. <laughs> Hmm, bukod
Pag, pag, you know, ano, si Bay?
bukod tanging nakakuha ng video.
Buti na lang, mabilis-bilis akong kumilos kasi kung mabagal ako, salpok. Ako yung tatamaan. Nakailag tayo. Nag one hand kasi siya. Ang sabi nung nakakita doon, nag one hand doon sa, sa taas. Sa taas pa lang. Tapos, nung malapit na sa kurbada, tsaka niya hinawakan yun ng manubela. Ay, kaso mabilis na siya. Hindi na, lumiko. Dire-diretso na. Dami nga doon. So, kaya kayo, huwag kayo mag one hand sa kurbada. So, itong puno na to, may ano na to. Hindi na to lalaki.
Yan, hindi ito.
Ha? Hindi, dito nga siya tumama eh.
Ito puno yung ano, hindi binangga niya.
Ayan. Pero dito siya eh.
Tumangga siya doon, tapos gumanon siya.
Dito siya umano siya. Oh. So, itong puno na to, hindi na to lalaki itong dalawa. Sa nervyos.
Ay, ang, ang buti na lang talaga, ang lakas ng sigaw nila.
Oo nga eh. Ah. Sige, tambay pa kayo dyan. Dumami pa talaga kayo ha. Meron na na disgrasya. Dumami pa. Nagkumpulan pa lalo oh. Tignan mo oh.